Alam mo bang ang pinakasikat na kalsada sa Pilipinas, ang EDSA, ay may malalim na kahulugan sa kasaysayan? Marami ang dumaraan dito araw-araw, pero kakaunti lang ang nakakaalam kung bakit nga ba ito tinatawag na EDSA. Ang salitang EDSA ay hindi lang basta pangalan ng daan, ito ay acronym ng Epifanio de los Santos Avenue. Pero sino nga ba si Epifanio de los Santos? Si Epifanio de los Santos ay isang iskolar, manunulat, pintor, abogado, at historiador. Isa siya sa mga pinakatalino at respetadong Pilipino noong panahon ng mga Amerikano. Siya rin ay naging direktor ng National Library at tinaguriang The Greatest Filipino Savant. Noong unang panahon, ang kalsadang yan ay tinatawag na Highway fifty-four. Itinayo ito noong panahon ng mga Amerikano bilang pangunahing daan mula Caloocan hanggang Pasay. Pero noong isang libo, siyam na raan at limamput siyam, pinalitan ito ng gobyerno at pinangalanang Epifanio de los Santos Avenue bilang parangal sa kanyang malaking ambag sa kultura at kasaysayan ng bansa. Kaya mula noon, tinawag na itong EDSA, isang pinaikling bersyon ng kanyang buong pangalan. Ngunit higit pa sa pagiging kalsada, ang EDSA ay naging simbolo ng pagkakaisa at pagbabago. Dito ginanap ang makasaysayang PeoplePower Revolution noong isang libo siyam na raan walumput anim, kung saan nagkaisa ang milyon-milyong Pilipino para wakasan ang diktadura. Kaya't bawat pagdaan mo sa EDSA, alalahanin mo hindi lang ito simpleng daan, kundi daan ng kasaysayan. Ngayon alam mo na, ang EDSA ay hindi lang traffic at billboard. Ito ay alaala ng isang dakilang Pilipino at ng lakas ng sambayanang nagkaisa para sa kalayaan.